Ayan mga amigo, alas 6:41 na ng gabi. Yan. Panibagong gabi uli natin. Pangilang gabi na ba? Hindi ko na mawari. 7 ba o 8? Yan. Bibirada daw yung ating service. Titingnan natin kung anong nahuli. Pero lutang ano, lutang. Ay, palutang. Tingnan natin kung ano ang kumain.
Nandun ang ganso ko. Ang sa akin, nandoon. Huwag ka muna ganso doon.
Uy, lamarang.
Ha?
Laro na nga lamarang, kita na.
Hindi pa makita.
Uy, ba. Posibleng mabago pa yan.
Ay, ay, nandito, Blue Marlin. Ha? Blue Marlin.
Ha?
Blue Marlin.
Lumarlin? Hello. Oh, lamarang, ayan mga amigo.
Okay,
Dalawa yan.
Kabadyo. Ayan ah. Kanina pa yata yan kumain. Parang mahina na.
Kariya pa, may napanak isa.
Oho, ayan ah. Ay, kalaki pa naman.
Sige daw, sige daw, sige daw, marunong.
Daw, marunong
Badakula pa naman.
Sige daw, marunong.
Oh, sus. Anong palagay mo kay kuan baguhan?
Ay, hindi ganyan practice. Pati ang kamay mo dyan. Uy, uy, patay, pag madulas dyan.
Eh.
Bunganga.
Baguhan kaya.
Ay, wala. Hindi makagaya sa Diyos. Oh, oh tingnan
Hindi yan.
Bunganga,
mo.
Oh, wa pa man nakaabot og
bunganga.
Oh, tingnan mo.
nyugin eh.
Agay, agay. Agay.
Sa bunganga, papauna.
Iparehan nimo nga dahil layo na kayo nagian.
Ay, wala.
Uy, ay, pala, maigo na yung dughan.
Oh, di lagi na mao. Hindi yan, ganyan.
Papunta sa ulo, hindi papunta sa taas.
Ay, yeah, matama yan dughan yun.
Papunta doon sa pinaka tuktok niya ba? Ang kawit.
Patay na.
Ay, wala, yo.
<laughs>
Wala na mutla.
Wala nang butano.
Wala.
Pauna lagi sa ganso, dito sa ngalangala.
Papunta doon sa, pero yung iba niya sa bibig lang may subo.
Hindi ganyan ang tirada.
Ngalangala niya, ngalangala.
Ngala-ngala.
Ay, ang mata, hawakan mo.
Sa kirig dayo na.
Ganyan.
Yan, papunta diyan sa may ulo ba, sa may pinakabungo niya.
Ganyan.
Ay, ito pala.
Ah, namutla na.
Oh, yun.
Sus.
Doon pala.
Sus, nga lang.
Doon yan. Kasi pag papunta doon sa may nguso, wala doon ng utok, ana.
Wala pala doon. Nandito pala sa banda sa baba.
Oo.
Baka ano kaya? Nandito ang pain mo.
Bunganga yan.
Ayan ah, amigo.
Kanina pa yung kirig.
Sana mamayang madaling araw, madami. Uy, madilim ang ating video. Ay, ang ilaw. Ha? Amigo Rodi, hirap makita. Murag kanino. Oh, pero mamaya, kitang-kita yan. Pag may generator na, pero madaling araw pa. Ang generator natin.
Oh, ilaw na.
Eh, baka ang masilong sa atin ay lumba. Pag maagap.
Butang ibot to.
Yan mga amigo, madilim pa kami. Gawa ng wala pa kaming ilaw. Oh, wala pa kaming generator mga amigo. Yan oh, yan. Ilaw namin, battery pa. Kaya hindi pa talaga maliwanag. Ayun oh, yan oh. May ilaw man, kaso lang pagpailawin namin yung mga ilaw na yan, malulubat kami sa ang battery namin. Yan. Tama na yung ilaw na para makapamusit lang. Mamayang madaling araw, nung isang gabi, tatlo, malalaki. Sana ngayon mga amigo, meron din. Ayan, naka-andar na ulit kami mga amigo. Alas 12:30. Ayan, paandar kami ng generator. At gumanda yung agos. Gumanda ang silig, kaya ano, nandar na baka sakali. Umpisahan na mag-aarya na pang bigto na. Pag maaga kumain, di mas maganda at mas makakarami. Sana maaga kumain ngayon. Bukod sa maganda na yung agos, mas maganda na rin ang panahon. Hindi kagaya kagabi, maalon-alon. Pagka lutang pa rin, pwede pang ariyahan yan. Pagka lutang pa pabuya. Amigo Bido, lutang pa rin. Hindi, testing ka lang ng bago.
Balik ko din mo.
Lihis, lihis na, lihis.
No.
Lihis sa buya. Lihis. O saka pagka paabot sa buya, di ariyahan pa.
Pero abot na ito kuya.
Ha?
Abot na ito kuya. Halimbawa pa ng bangka yung
Abot pa. Di mamaya, malalaman. Pag-ariya uli, gawa ng nag-ariya, ay lulutang talaga yan at inariyahan ng lubid.
Oo.
Baka naman tirik lang.
Ayan mo lang doon.
Ha?
Ayan na lang doon. Lagay yung
Oo. Ang palugayaw naman sa buya niyan, papunta rin doon. Pero pagka yung ano, pag ganyan talaga, ariyahan pa natin. Mahapon nga, layo-layo nun eh. Pababa pa yung agos.
Ngayong isang gabi, malayo kami sa buya mga amigo. Napalulusan ng malayo yung gawa ng malakas yung hangin. Ay may paglakas ng agos, malayo kami sa buya. Pababa. Iba talaga eh, si Amigo Francis, hinahabol talaga ang tuna yan. Kahit saan pumunta. Ano Amigo Francis? Hinahabol ka talaga. Ang isda kahit saan makarating. <laughs> Ah, pag ano talaga ano. Patapat sa buya ang anod. Ayun o, ang payaw. Ah, tapat tapat.
Ah, list na, list.
Ha?
List na.
Ayun yung payaw, yan o. Sentro pa yata iyan. Mas maganda mga amigo pag maagang uumpisa yung kain. Gawa ng mas marami ang maiipon natin isda niyan pagka ganon. Taas pa yung buwan eh. Saan ba yung buwan? Kita ba? Hindi makita yung buwan?
Wala na. Ayan pa.
Oh, ayan pa. Yan, mataas pa yan mga amigo. Mga tansya ko niyan, mga 1:30 or 2:00. Lulubog yung buwan. Mas maganda yan mga amigo, abangan. Kasi ang pagbago ng agos, ang paggalaw ng tubig, pati isda niyang pag gumalaw kasi ng tubig, pag biglang nagbago ang agos, umiiba rin yung galawan ng isda. Ayan, sumasabay yun sa paglubog ng buwan at saka sa pagsikat. Halimbawa, biglang mabaliktad yung agos. Halimbawa, galing ang agos ay pa norte, mag-i-este, ganon. Kahit saan bang direksyon, basta bumago ang direksyon yan, ang isda karamihan yan kumakain. Gawa na gumagalaw yung dagat ay. Umiiba ang direksyon ng current niya, ng agos. Pag kumikot yung mga maliliit na isda, yun ang pagkakataon siguro nila para mandugil, para manginain ng mga big tuna. Kaya obserbado na yan dito sa Pacific mga amigo, sa parte ng Pilipinas, na pag bumabago ang galaw ng dagat, ang agos, ang isda kumakain talaga. Pag panahon ng kakain nila, pero pag talaga ayaw nilang manginain, wala tayong magagawa, maaaring iba ang kinakain nila, mga pinong isda o ibang klaseng isda, hindi kagaya ng pamain natin. Hindi natin makayang gayahan dahil halimbawa maliliit, hindi kaya kagaya yung iba amag-amag.
Yung tatawag namin amag-amag, yung sa gabi lang lumalabas yun, tapos rumi-reflect-reflect siya sa tubig. Pag kuan, hindi man natin kaya, hindi naman tayo nakakahuli ng ganon, o makahuli man maliliit naman, ay hindi natin pwedeng ipain. Ay pag yun ang gustong kainin ng big tuna, wala tayong magagawa. Ganun lang yan. Maghihintay tayo kung kailan sila kakain ng kagaya sa pain natin. May lumba na naman mga dolphin. Mga pauli-uli. Yun. Ang daming nasayang mga amigong buhay-buhay na pusit. Gawa ng may pating. Yung haharbis yung mga buhay-buhay. Ayun, umalis may buti na nagalis na. Nabusog na siguro. Oh, yung mga buhay-buhay namin, pinang ano, mga buhay nilang pusit. Yung kay Richard doon na tinuhog-tuhog na pusit ay kaunti na lang natira. Pinanghaharbis. Yan, tapos ang dami ding ano, yung lumba. Mga dolphin, mga amigo. Buti na lang yung dolphin, hindi nangingialam ng pain. Ayun, hindi pinapakalaman yung pain namin. Baka, ano kasi yung hinahabol nila, maliliit. Mga amag-amag. Siguro mga amigo, yung mga big tuna na diyan sa ilalim na ayaw kumain sa aming area. Ganon din, baka yung hinahabol nila mga amag-amag din. Kasi yung ang dolphin, kitang-kita na namin ang dami, pero hindi nga nangangain ng pain namin, hindi nangingialam. Ibig sabihin, pag ampos ang tuna siguro, yung nakikita mo nandyan, nagsige pantalon, pero yung pain ayaw kainin, ibig sabihin, mayroon silang ibang kinakain, mas gusto nila yon. Kagaya niyan, no, yung lumba. Eh kumakain naman ng pusit yan, kumakain ng tulingan yan, pero mo birit. Pero maski painan namin ng ganon, ayaw nilang galawin yung pain, ibig sabihin, hindi yun ang kinakain nila sa ngayon. O baka yung tuna na talunan-talunan hindi namin nahuhuli, ganon din. Baka hindi yung pusit, hindi yung galunggong ang kinakain nila, baka ibang isda maliliit. Kagaya nyo, no, kitang-kita naman namin dito, ang kinakain nila yung kung tawagin namin amag-amag. Maliliit pa sa daliri. Saka bangsi, yung flying fish na mga maliliit. Pag malalaki nga yung flying fish mga amigo, ayaw rin nila pagkalaman. Mas gusto nila yung maliit. O hindi na, halimbawa pag yan ang kinain ng big tuna, hindi namin basta-basta mahuhuli gawa ng hindi naman kayang ipain yung kinakain nila eh. Maliit masyado, hindi aring ilagay sa kawil. Pwede namin ipain kung maliit lang din yung kawil na gagamitin, eh, hindi naman mahuhuli at hindi naman kakayanin. Yun.
Dami, dami. Hindi natin nakikita sa video mga amigo. Kahit saan ako pumisto, may pag-akyat pa ako sa palo. May pagpunta ako sa huli, may pagpunta sa unahan para maipakita ko lang. Ano kasi ay madilim diyan sa ang maliwanag nandito lang sa may halos tapat sa bangka namin. Hirap makita. Kami lang ang nakakita personal. Ang dami nakapaikot sa aming bangka mga amigo. Sinusubukan kong maipakita sa video, di naman natin makita. Maliban na pag dumaan diyan sa malapit, sa pinakahulihan lang. Abot ng tanaw. Yan, mag-alas 2 na mga amigo. 1:56. Mag-alas 2 na. Ano, mga hulog na nila. Mga area na yan mga amigo. Ang mga area ng nylon yan. Sa unahan. Gihintay na lang kung kailan kakainin. Ayun mga amigo. Alas 4:51 ng umaga. Wala pang napanlas mga amigo. Kahapon ay alas 4 nag-umpisa. Tapos yung isa, yung pinakalas. Mas maliwanag pa sa rito yung malapit na kaming magpatay ng ilaw. O baka naman ay nag-a-adjust lang yan ng oras. O, gawa ng yung mga naunang huli namin mga amigo at saka yung kalapitan namin dito, sabi nila, kumain daw ang isda alas 3. Tapos nung sumunod na gabi, alas 4. So bumabago rin ang tubig ay, ang paglakas at saka paghina ng agos. Ayan. Kagaya ngayon mga amigo, hindi gaanong maagos kaysa kumpara nung isang gabi. Ang nagkaiba lang ngayon, nung nakaraang gabi namin, walang lumba o yung mga dolphin. Pero ngayon, napapalibutan kami ng dolphin. Maraming dolphin ngayon. Nakapalibot sa amin. Oh, yun oh. Yun. Naghihintay lang tayo na may hihiklasin dyan. Liliwanag na. Sana mayroon pa bago magliwanag. Ano, daming mga area dyan. Sa hulihan lang mga amigo. Yung dalawang tao lang ang may-ari no, no? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim na anim ang nakaariya. Dito naman dalawa.
Kay ano, isa lang. Dalawa din pala kay ano, kay Goronil. Ang pinakakunti niyan mga amigo, dalawa ang hulog. Pinakakunti nga rin yan, dalawa sa basta sa gabi. Kaya ako pagkagabi, hindi ako basta-basta makapangarya mga amigo dahil sa dami ng area nila. Pag may kinainan pa dyan, lalo na. At kailangan nila ng kailangan ng may aalalay. Yun. Hindi nyo lang nakikita mga amigo yun. Isa yun sa ginagawa ko yung mag-alalay. Kaya na yung video naman natin na yan naman yan eh. Hindi naman yan diretso. Yun oh. Umaga na mga amigo. Tak, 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 tak. Yun. Patay na ang mga ilaw. Alas 5:11 ng umaga. Yun. Kahapon ganitong oras mga amigo. Eh, magkapatay rin ng ilaw, biglang kinain pa yung isa. O ngayon, wala pa. Umaga na lang, wala pang nahuli. Samantalang kahapon mga amigo, nakatatlo kami dito sa payaw na ito. Magdamag kasi yung ano, magdamag yung lumba. Yung dolphin dito. Ngayon lang din, malapit na magliwanag, parang nawala na rin naman, pero paliwanag na din umalis. Yung agos mga amigo, alas 5 kagabi, no isang gabi, lumakas na eh, ang agos. Pero ngayon, mahina ang agos. Ayan o, mahina ang agos ngayon. Medyo dumalang na rin ang ilaw sa paligid namin. Hindi na gaanong marami. Yung iba siguro nagpatabi-tabi. Baka doon nakakasumpong ng kain sa bandang tabi. Nakakain-kain na rin doon mga amigo ay. Yun. Sa nga pala mga amigo, ano, abang-abang lang muna uli. Eh, malalaman natin sa susunod natin video kung makakahuli na ba tayo sa araw o sa susunod na gabi na uli kami makakahuli.